Ayan, so panibagong vlog ulit tayo ma- ngayon mga Kabani Backyard. Uh, for today's video, ang topic natin is yung tanong na paano ba natin malalaman yung rabbit kung ito ay doe or babae or buck o lalaki. So madami kasing nagtatanong, may mga uh, mga newbie pa na nagtatanong, Sir, sir, um, kailan ko po malalaman? Ilang months po ba, ilang taon po ba bago namin malaman kung yung rabbit namin ay buck or doe? So dito, i-discuss po natin kung uh, paano malalaman. So uh, yung mga expert kasi, um, upon giving birth pa lang po nung rabbit po ay alam na po nila kung yung inanak po ng kanilang rabbit ay uh, doe or buck. So ganun po yung mga expert. Pero tayo, hindi po tayo ganun expert pa, no? So eto po, tingnan po natin sa sa month na uh, one month pa lang po yung rabbit ay nalalaman na po kung doe or buck yung babae or doe or buck yung rabbit. Ayan. So um so malalaman na po natin. Ito po, pakita po natin. Yan. So buck po kapag yung ari po niya ay patulis po. So nakikita nyo naman po, patulis po yung ari niya. Ibig sabihin, buck po yan. So paano naman po pag doe? Ito naman, ah, pahaba. So pahaba po yung uh, ari, ari po ng ating rabbit ay uh, pahaba po siya. So ibig sabihin po, sinasabi niya yan na um, doe siya. Ayan. So magsasample tayo mamaya mga Kabani Backyard para makita natin. Subukan natin uh, para makita nyo po. And then kung hindi po kayo sigurado, at the uh, month of three uh, months, lalabas na po kasi yung balls. Ayan, yung balls po, ito, balls ng um, buck. So lalabas na po yung uh, balls nila at the age of three months. So pwede po natin confirm. Ayan. So yun po, doon po natin pwedeng malaman kung anong um, uh, breed or sorry, gender ng ating rabbit. So ganun po yung pag-gender. Ayan. So trial and error po yan. Matututo po tayo sa tagal or sa experience, based on experience. Dati naman po nasubukan din natin magkamali. And so mga Kabani Backyard, meron tayong rabbit dito. Subukan natin i-gender para makita nyo. Kunin lang po natin siya, no? Ito pong rabbit natin na to, actually two months na po siya pero hindi pa po natin siya na-gender. Ayan. So ganito po yung paghawak. And then, ganito po. Ayan, yung ari po niya, hawakan nyo po ng paganon. Taas nyo po. Ayan, so <laughs> magalaw po siya.
Ayan. So pakita po natin. Hindi ko po alam kung kita nyo po. Yung kanyang ari po ay pahaba. So ngayon, pag pahaba po siya, ibig sabihin po, ayan, ay doe po siya. So swerte po <laughs> kasi itong alaga na to, eh doe po. Ayan. So yung iba po, gaya nga po ng sabi natin, yung ari naman po ng buck ay patulis po yung kanya. So ganun po yung pagtingin. Uh, try po natin yung isa, meron pa po dito. Ah, ito po. Ah, subukan po natin guys. Ganun po ulit yung paghawak dito, tapos hawakan nyo dito. And then, ikuan nyo lang po. Ayan. Hindi ko alam kung kita nyo po sa camera, pero based sa nakikita natin, patulis po yung ari niya. So ngayon, kapag patulis po, ibig sabihin itong um, rabbit na to ay buck po siya. So hindi gaya kanina, yung doon na nakita natin ay yung ari niya po is hindi po patulis. So ganun lang po mga kabani backyard yung pagtingin ng breed ng ating um, kits or rabbit. Ayan, so yun lamang po mga kabani backyard. Hopefully may natutunan po ulit kayo sa panibagong vlog natin ngayong araw. Kung may katanungan po kayo, uh, comment and uh, babasahin lang po natin yan. And then update po sa parapol natin, road to two K na po tayo. So pag umabot na po tayo ng two K, iparapol na po natin yung mga pan natin. Ayan. So yun lamang po mga kabani backyard. Happy breeding mga kabani backyard.